Vital statistics ng Cagayan Valley Region kaugnay sa mga ipinapanganak, ikinakasal at namamatay, ibinahagi ng Philippine Statistics Authority. Narito ang ulat ni Mary Joy Javier.
Sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority Region two kamakailan sa naganap na Vital Statistics Dissemination Forum, nangunguna ang lalawigan ng Isabela sa may pinakamataas na bilang ng mga ipinapanganak, ikinakasal at namamatay sa buong rehiyon. Ayon kay Choli Bayon, Chief Statistical Specialist ng P S O Nueva Vizcaya, taong twenty twenty-two nakapagtala ng mahigit forty-seven thousand birth records ang buong rehiyon. Nangunguna dyan ang Isabela na may mahigit dalawampu't dalawang libo na sinundan ng lalawigan ng Cagayan, Nueva Vizcaya, Quirino, samantalang pinakamaliit na datos naman ang naitala ng Batanes. Taong twenty twenty hanggang twenty twenty-two, tumaas din ang numero ng mga ikinakasal sa rehiyon na umabot ng mahigit nineteen thousand. Nangunguna ang Ilagan City, Isabela na mayroong eight thousand mahigit, sumunod ang Tuguegarao City, Cagayan na mayroong mahigit six thousand bilang at sumunod ang lalawigan ng Nueva Vizcaya, Quirino at Batanes. Ayon kay Engineer Elena Rivera, Chief Statistical Specialist ng P S O Cagayan, nasa edad twenty-five to twenty-nine ang nagpaparehistro ng kanilang kasal. Karamihan dito ay mga kalalakihan. Samantala, nakapagtala ang ating rehiyon noong taong twenty twenty-one ng may pinakamaraming death records kumpara noong twenty twenty-two ayon kay Mary Jane Cabawatan, Supervising Statistical Specialist. Anya, mas mataas umano ang porsyento ng mga kalalakihang namamatay kaysa sa mga babae na mayroon lamang forty-two percent. Kabilang ang Tuguegarao City sa may pinakamaraming death record sa buong rehiyon na sinundan ng Santiago City at Bayombong. Sa naging mensahe ni Remelinda Punzalan, P A C R Acting President Regional Chapter, binigyang diin niya ang kahalagahan ng kanilang trabaho sa pagtatala ng mga civil documents dahil nagsisilbi umano itong permanenteng pagkakakilanlan ng isang tao. Mary Joy Javier nag-uulat para sa P I A Newsbreak.